Sa mga bottles.
Thank you so much, Father in Heaven.
Ginakaw na ko na kayo. Nama kay ila, daya sa bantulay. Kristiano ka diri sa bukton.
Sandali muna, pamilihag muna. Sandali.
Sa una, mga lima pa ka bulan ka, makakita ka sa kuha. Sa una, musiyagit mo ka sa kalipay. Kung ang imong naong maura hantong karon, maura magapon, pareho mo sa imong ama og naong. Sorry lang yun nga. Sige, may pangita o di ka na mo makitan. Ang akong pagtuo kay ingon ani ni akong kuan ako tong akong bayaw, gihatag daw kanya sa kuan sa iyang amiga.
Malagi, wa ko gihatag kay imong isa iyang amiga. Gihatag ko niya kay Lola. Ay, gibihan pod ko. Gikuha niya ako, mga 13 anyos na ako. Ayaw niyang responsibilidad.
Sige, kuan.
Gibiyaan ko niya. Ako lang mag-isa. Gibuhat na ako akong pangarap para makapakita na ako sa iya na hindi ako masamang anak. Kaya kong nabuhay na kahit mag-isa ra.
Lagi ko magdaong nga magkita ta. Kay di man gyud kani ay kuan, gihatag niya sa kuha. Luoy no kay imong kakuan kay mutang.
Kira ba? Kira naman pa. Gikaya man ako karon no. Tingnan mo ko, gwapa si mo anak ko.
Mao lagi, proud kay ko sa imo.
Kaya gwapa si mo anak. Nida ko ang mga buto na minsan kahit papano kinaya ang buhay.
Samantala sa garden area, pinag-uusapan ng housemates ang nangyaring task.
Grabing hirap kung si Ape lang, hindi talaga niya kaya. Naisip na kasi niya na hindi ko talaga to kaya pag wala si Kuya. Sana magkaayos na sila sa puntong ito, no? Eh. Congrats, Kuya.
Congrats!
I made him achievement for today.
Yeah, thank you guys.
Diba, worth it lahat?
Huwag masyadong chick boy din. Baka madagdagan pa kami.
Ah, hindi man ako check.
Ilan taon na yung mga itong ano kapatid ko?
Yung dalawa, kuan na, 11 na yung isa, 10 ang isa, 8.
Uy, naka 8 years old pa.
8 years old.
Iba din. Mga dugo mo siguro pa, mga ano ba, iba yung dating pag nahalo na ba ng dugo sa dugo.
Bukod sa ama, walang kaalam-alam si Apey na makikita rin niya ang iba pang mga kapatid sa ama.
Welcome sa aking bahay.
Opo, salamat po.
Salamat din po dahil nahanap niyo ang kapatid ko. Matagal nang nawalay sa amin.
Dito na kayo, may pagkakataon na kayo na makita siya.
Sinundo ni Mark ang ibang mga kapatid para makilala si Apey.
Uy, tol! Ito yung kwarto ng mga babae. Yun ang kwarto ng mga lalaki. At diyan si Amahan.
Oy, tol! Tara na, tol! Gwapa man din eh. Mura sexy ko. Ano ba yung mura sexy?
Ito yung nagpaluwal sa'yo. Si Ate Grace.
Paluwa talaga.
Nagpaluwal, nagpaluwal.
Yatang api ko pa, ang api eh. Tol.
Diyan, diyan.
Diyan, diyan dito.
Mukha ni Kinkin.
Oh my God.
Mukha ni Silmar.
Gwapa. Ano eh? Palaban yung kay Katol ba?
Ang gusto ko na ako talaga masayang tanan. Hindi, ang ano tulad na ako kasi gikan ko sa mga aning buhi, kinabuhi.
Naintindihan ka namin.
Gusto ko, nagpapasaya ako ng tao. Eh, kaya gusto ko lang masaya.
Yeah.
Tsaka nakita ko yung chick boy natin.
Kumusta man mo ni Kuya?
Charot! At pogi natin.
Matinik yan.
Itinaguyod kami ni Kuya niyan. Kahit nagsubsuporte lang yan, sobrang proud ako niyan. Nag-aaral kami noon.
Maski walang practice, nagbo-boxing para makabili ng bigas.
Kaya siguro nagmana ako sa inyo, no? Maliliit din, tapos independent, sanay sa mga mabibigat.
Tandaan mo, Api, dito lang kami.
Naarami kami dito.
Dito lang kami.
Laban na nagkailan na tarong.
Ilang sandali pa ay pinakilala ni Mark at Apey ang kanilang pamilya sa housemates.
Okay, guys.
Hello, everybody! Uy, may kano dito. Ay, dili pala.
Hi.
Asawa ko yan.
Superman. Ano, Andre.
You are.
You know, Handsome, sir.
Abi. Yam yam. Ano Bisaya?
Tatay natin, no?
Ay, yung tatay pala namin.
Ito yung ay, chick boy.
Jay!
Chick boy.
Chick boy. Saan na si Kuya?
Wala na yung nanay.
Kuya, halika.
Nag-asawa siya ulit.
Like Duterte.
Yeah. Wow.
Buti na lang hindi ganyan ilok ko.
Maya-maya pa ay lumabas na rin ang natural na kakulitan ng ama ni Apey at Mark.
Matud nila.
According to them.
Ako dili ang.
I'm not queen side.
Magkaiba na yun.
Baka i-connection niya yung...
According to them for the second time.
Sorry.
Mag-ama nga kami.
Oo nga eh.
Nakita ko din po talaga na nagmana din ako sa kanila. Natuwa po ako.
Ikaw dili malipay.
You will not be a Merry Christmas and Happy New Year.
Ah, okay to ah. Sige to.
Ako ay higit na nagpapasalamat sa inyong pamilya dahil ang aking bahay ang naging daan para mahanap ang kanyang pamilya. Hindi naging madali ang daan patungo sa pagbuo ninyo. Hindi naging madali ang proseso, lalo na para kay Ape. Pero gaya ng sinabi ko kay Ape, hindi ko siya susukuan dahil wala akong ibang hangad kundi matulungan si Ape.
Maraming salamat po, kuya.
God bless po sa inyo.
Sana hindi dito magtapos ang pagbubuklod ng inyong pamilya. Kaya muli, Babera Family, maraming maraming salamat sa inyo.
Salamat po din sa inyo.
Maraming salamat din po sa inyo, kuya.
Sino nga kaya maliligtas at sino ang malalagay sa alanganin? Abangan yan sa PBB 8.
Please like and subscribe.